Sa aming tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang distrito po ng Metro Manila South, kasama ang lahat ng mga ministro at manggagawa, maging ng mga kapisanan at samahan, ay malugod pong bumabati sa inyo ng maligayang kaarawan.
Pangako po namin na patuloy po naming pangungunahan ang mga sambahayan sa lahat po ng aktibidad na inilunsad ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo, sa lalo pang ikatitibay at kasisigla ng sambahayang Iglesia ni Cristo.
Magiging malakas na katuwang po ninyo kami sa pangangalaga sa ating mga kapatid at madala sila sa mataas na uri ng paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Papangunahan po namin ang mga kabataang Iglesia ni Cristo sa mga gawain at aktibidad na nakapagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Maraming salamat po sa pagpapadama ng maningas na pagmamahal sa amin, na damang-dama maging ng mga batang Iglesia ni Cristo.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo.